Hello, hello! Good day po sa ating lahat, mga mamshi guys. Tara, samahan niyo po kami din eh. Kami po ay nagpe-prepare na ng mga pamimigay namin sa aming ninong-ninang ng aking anak. Preparing for the wedding, kailangan pong magpakilala sa mga kukunin ninong-ninang. Ito po ang kanyang ibibigay sa magiging ninong-ninang niya, mga mamshi guys. Tara, samahan niyo po kami mga mamshi sa pagbili, sa pag-order nito.
Ang ko sana, di ba ang fruit tart ay buo?
Yan.
Ano sana, itong part na to ng cream tops ay fruit tart ang ilalagay ko isang
Gusto po kasi ng anak ko, ito daw ang kanyang gustong ipamigay sa kanyang magiging ninong at ninang. Yan, napakasarap naman po talaga nung matikman ko. First time ko rin pong makakain ito. Kaya bumili din ng isang box yung anak ko para sa amin. Para daw matikman din namin kung ano ang lasa. Ayan. Abay, masarap nga po. Nakailan din nakain ang mamshi at nakailan din kain yung aking asawa.
Abutan din ano.
Ayan.
Mm.
Abay, napakasarap po talaga. Ayan. Kaya napaibig din po akong kumain. Masarap naman po talaga.
Tatlo lang muna dadalhin natin, no? Check ko kung mag-a-additional order ako para bukas.
Bali ma'am, ang third po eh, wala na po ma'am, ubos na po.
Ah, ubos na to.
Kung gusto niyo po ma'am is, may muffins ka bang 75 ang bananas, 69 ang ano.
Ayan guys.
Ah, per piece.
Yes po.
Okay na pa. Pamimigay sa mga ninong at ninang.
The rest ma'am, aayusin na din po ma'am. Ma'am, leave natin.
Wait lang, kaya pala hindi nga nagbalanse. Ah, sige, ako kunin ko na yung iba. Arrange.
Ito dadali.
Bali, tatlo muna, balik ako mamaya yung iba.
Ayan, tapos na.